Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi po ay uumpisahan na natin ang prosesyon sa karangalan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. San Jose, Esposo de Maria.
Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa, ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose, ni Jose ito, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi niya sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoo at Ginang Gualberto Gallego at pamilya, kasamang iilaw ang Zamora S P P C.
Ang mga misteryo ng Santo Rosario, mga misteryo ng tuwa, ito ay dinadasal tuwing Lunes at Sabado. Ang unang misteryo ng tuwa, ang pagbati ng Anghel Gabriel kay Maria.
Sinabi ng anghel kay Maria na siya ang hinirang ng Panginoon at magiging tagapagdala ng anak ng Diyos. Siya ay napupuno ng grasya at dahil dito, sinunod ni Maria ang kalooban ng Panginoon.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng Divine Mercy Apostolate, kasamang iilaw ang mga kasapi ng Divine Mercy Apostolate.
Ang ikalawang misteryo ng tuwa, ang pagdalaw ni Santa Maria, Inang Birhen kay Elizabeth.
Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburlan ng Judea. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak niyang sinabi, Bukod Pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong dinadalang anak. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat mananalig ka at matutupad ang pinasasabi sa iyo ng Panginoon.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alan Belza at pamilya, kasamang iilaw ang Pro-Life Columbian Squires at Angels of the Altar.
Ang ikatlong misteryo ng tuwa. Ang ika-apat na misteryo ng ikatatlo, ang pagsilang sa daigdig ng Anak ng Diyos.
Mula sa Nazaret, Galilea,
Ang ikaapat na misteryo ng tuwa, ang paghahain sa templo ng Anak ng Diyos.
may isang tao noon sa Jerusalem, ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito at naghihintay ng katubusan ng Israel. Sumasa kanya ang Espiritu Santo na nagpahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Mesiyas na ipinangako ng Panginoon.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya ng yumaong Catalina Daso, kasama ang ilaw ang Advocate Prayer Community.
Ang ikalimang misteryo ng tuwa, ang pagkakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem.
Dito naglalakad silang mag-anak mula sa Jerusalem at napansin nilang nawawala si Jesus. Nakita nila si Jesus na kasama ang mga matatanda ng bayan sa templo at nangangaral. Nagtaka ang mga tao sa kanyang karunungan na sa murang edad ay alam na niya ang napakaraming bagay.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Binibining Letty Villacorta at Binibining Maria Mystica, kasamang iilaw ang Servant of the Lord Prayer Community.
Ang mga misteryo ng liwanag. Ito ay dinadasal tuwing Huwebes.
Ang unang misteryo ng liwanag, ang pagbibinyag ni Jesus sa hilog, sa Ilog Jordan.
Sa edad na tatlumpu, nagpabinyag si Jesus kay Juan Bautista. Nagbukas ang kalangitan at narinig ang tinig ng Diyos na nagsasabi na iyan ang anak kong minamahal na lubos kong kinalulugdan. Dito nagsimula ang pagpapahayag ni Jesus sa kanyang mga misteryo.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng Christian Family Movement, kasamang iilaw ang mga kasapi ng Christian Family Movement.
Ang ikalawang misteryo ng liwanag, ang paghihimala ni Jesus sa kasalan sa Cana, Galilea.
Dito, gumawa ng unang milagro ang Panginoon sa pagkaubos ng alak sa pagtitipon. Sinabihan ni Maria si Jesus na tulungan ang mag-asawa dahil naubos na ang mga alak. Iniutos ni Jesus na magdala ng mga tapayan ng tubig at doon siya nagdasal at ito'y naging alak.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Mark Aldrin Aquena, kasamang iilaw ang S F A C C.
Ang ikatlong misteryo ng liwanag, ang pagpapa-, ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos.
Sa pangangaral ni Jesus, ipinahayag niya ang mabuting balita ng kaligtasan. Sa pagkakarinig nito, maraming tao ang nagsipagtalima at nagbago.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoo at Ginang J R Sia at pamilya, kasamang iilaw ang Knights of Columbus.
Mga misteryo ng Hapis. Ito ay dinadasal tuwing Martes at Biyernes.
Ang unang misteryo ng Hapis, ang panalangin sa halamanan ng Getsemani.
Dito nagsimula ang pagpapakasakit ng Panginoong Hesukristo, kung saan nanalangin siya para palakasan ng Ama ang kanyang loob. Sa pagkakadakip sa kanya ng mga Hudyo, lumabas ang taksil na si Judas at hinalikan ang Kristo.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginang Francisca Araniego at pamilya, sa pangangasiwa ni Ginang Zoila Carino, kasamang iilaw ang adorasyon nokturna.
Ang ikalawang misteryo ng Hapis, ang paggapos kay Kristo at paghagupit sa haliging bato.
Sa pagdurusang nakamit mula sa mga siya'y pinalo, tinadyakan at pinahirapan.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Santos at Corazon, kasamang iilaw ang apostolato ng panalangin.
Ang ikatlong misteryo ng Hapis, ang pagpuputong ng koronang tinik kay Jesus.
Sa pagdaloy ng dugo sa katawan ni Jesus, hinubaran siya ng damit at sinutan ng pula. Sinuotan ng koronang gawa sa tinik at ibinigay sa kanyang ulo, pinagmalupitan at hinamak ng mga sundalo.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Manny Gallego at Pamilya Cordero, kasamang iilaw ang lingkod ng Panginoon.
Ang ikaapat na misteryo ng hapis, ang pagpasan ni Jesus ng krus.
Sa daan patungong Golgota, ipinadala kay Jesus ang krus. Siya'y pinadyakan, tinulak at tatlong beses siyang nadapa sa harapan ng madla.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng pamilya ng yumaong Yoli Floro, kasamang iilaw ang Paska.
Ang, ik- ang ikalimang misteryo ng hapis, ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus.
Ang naging pagdurusa ng Kristo ay umabot sa rurok nito sa pagkapako niya sa krus. Kumalat ang dugo at sinibat siya ng sundalo kung saan lumabas ang dugo at tubig mula sa kanyang tagiliran. Dito niya sinabi ang kanyang mga huling wika at nalagutan ng hininga.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng magkakaibigang Arnel Peña, Denden, Janjan at Marjorie, kasamang iilaw ang C W L.
Ang mga misteryo ng luwalhati. Ito ay dinadasal tuwing Miyerkules at Linggo. Ang unang misteryo ng luwalhati, ang muling pagkabuhay ni Jesus.
Sa ikatlong araw, mula noong siya'y mamatay, sumilaw ang liwanag sa libingan ng Kristo. Hanap siya dito ng dalawang babae, ngunit di siya madatnan. Dumating ang mga anghel upang sabihin sa kanila na siya'y muling nabuhay. Nagpakita si Jesus kay Maria Magdalena at pinagsabihan itong pupunta siya sa lupain ng Galilea.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginang Carmelita Antonio at Gino Ginoong Honesto Lim at sa pangangasiwa ni Ginoong Gerald John Antonio, kasamang iilaw ang lay minister.
Ang ikalawang misteryo ng luwalhati, ang pag-akyat ni Jesus sa kalangitan.
Sa takdang oras, itinagubili niya ang kanyang pamana sa mga alagad at bumalik sa piling ng Ama sa kalangitan.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Roberto Sales at pamilya, kasamang iilaw ang P C Y.
Ang ikatlong misteryo ng luwalhati, ang pagpapanaog ng Banal na Espiritu kay Maria at sa mga apostol.
Sa pagtitipon ng mga alagad, dumating ang ipinangako ni Jesus, ang Espiritu Santo, na nagbigay sa kanila ng kakayahan na ipangaral ang mabuting balita ng may kapangyarihan, at dito nagsimula ang inang simbahang Katolika.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Louis Palomares at pamilya, at, kas at kasamang iilaw ang Logos S P P C.
Ang ikaapat na misteryo ng luwalhati, ang pag-aakyat ni Maria.
Sa takdang oras din, isinama ni Jesus ang kanyang inang walang bahid ng kasalanan, katawan at kaluluwa, buo siyang iniakyat sa langit na tahanan.
Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ni Ginoong Teodoro Dumigpe at pamilya, kasamang iilaw ang S F O. Ang ikalimang misteryo ng luwalhati, ang pagpuputong kay Maria ng korona bilang reyna ng langit at lupa. Sa piling ng Santissima Trinidad, iniluklok si Mariang Kalinis-linisan at naging reyna sa langit na tahanan at sa lupa na naging tahanan. Ang imaheng ito ay nasa pangalaga ni Ginoong Alex Apenya at Binibining Adela Apenya, kasamang iilaw ang Koro San Francisco.
Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Meycauayan. Nagsimula ang kwento ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario sa pagpapakita ng Mahal na Birheng Maria kay Santo Domingo de Guzman, kung saan binigay niya rito ang Rosario upang labanan ang mga heretiko at papalaganapin ang debosyon kay Kristo sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagdarasal ng Aba Ginoong Maria. Ang imaheng ito ay nasa pangangalaga ng Samahang Santo Rosario, kasamang iilaw ang Samahang Santo Rosario at buong Marian Group. Mahal na Birhen ng Santo Rosario, ipa- Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva!